Ah, Kuya Oreo. Kuya Oreo, bunso, <laughs> bunso. Anong bunsong yan? Si Kuya Oreo iyan. Ano, Kuya Oreo? Ano, bunso? Anong problema mo? Ba't lumabas ka? Mag-sleep ka na, diba? Sleep na ikaw na, anak. Kuya Oreo lang dito. Sige na. Sleep na ikaw? Ha? Sleep? Ano na, amoy-amoy mo na naman? Ibig sabihin ka na naman sa pag-amoy-amoy mo eh. Ano na naman yan? Ha? Ano? Ha? Pogi naman ang Kuya Oreo ko talaga. Oo, naku, Diyos ko. Sarap-sarap naman lamutakin yan. Oreo, Oreo yan. Ang baby ko naman bunso. Si baby bunso, ang ah, Kuya Oreo mo lumipat na doon. Siguro hinahanap yung toy niya. Siguro tinago mo na naman yung toy ng kuya mo. Ha? May tinago ka dong toy? Wala. Naglinis na ako dun eh. Hindi mo na natago dun, no. Kuya Oreo, antok na yan. Antok na yan. Antok na. Yung bunso, oh. Papa baby na naman. Gusto na naman maglambing. Palambing epek na naman yung baby yan. Ang baby-baby kong yan. Ay, sus! Ay, sus! <laughs> Ay, sus! Ang pogi-pogi! Ang pogi-pogi ng bunso ko. Pwede ang kuya-kuya ko'y. Ang kuya-kuya ko'y, pogi. Pogi na yan. Ha? Up dito. Kadali, up! Up, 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 up! Naman! Ay, das ko, ko, ko. Yun na naman. Mama na naman siya kay meme niya. Apa, yes na naman magpabele. Belly, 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 belly na naman yan. Higa na, higa. Higa, dali, higa. Dali, higa. Tapos Kuya Oreo, paano? Lagi na lang ikaw. Itsura mo, oh. Lagi na lang ikaw. Ano naman ang kuya? Hindi ko po nabibili ang kuya. Ikaw lang lagi, oh. Tingnan mo. Lalambing na rin tuloy. Sige na, pagtapos mo si kuya naman, ha? Ha? Kaya Kuya Oreo dito, ikaw. Tabi kay Mami, dali. Tabi, tabi kay Mami yan. Ang tabi, tabi. Ay, sus, ito mo itsura niyo, oh. Nandag saglit lang ako, eh. Okay na. Mm, okay na. Mm. Naman na. Kuya naman. Wawa naman ang kuya ko, eh. Oh, ikaw naman. Dali, palitan lang. Ang layo kasi, eh. Dapat dito ikaw lapit na.
Opo, oh, ikaw, ikaw na. Nagagalit sa Kuya Oreo, siya naman daw. Kuya Oreo naman daw. Kuya Oreo naman.
Corolla S V U.
O, bunso naman, bunso.
Somebody from the neighborhood.
Sure niya.
Customers have this tattoo?
O, Kuya Oreo naman. Kuya Oreo naman yan eh. Gustong gusto rin Kuya Oreo yan, syempre. Mo, ikaw lang. Di ba na Kuya Oreo? Anong bunso lang lagi? Ha? Bunso lang lagi? Syempre, kuya ko rin. Di ba? Kailangan kuya ko rin.
She girl.
O, bunso naman. Si bunso naman nakadikit na naman dito sa akin. Wawa naman.
They had their engagement party last fall.
<laughs> Ah, ang kuya ko naman. Ang kuya naman. Oh, ay, pogi. Oh, bunso naman. Ano to? Ha?
Pretty girl. What's going on, detectives?
Ay, Kuya Oreo, ginaganyan siya, oh. Sarap naman, ano, Kuya Oreo?
Knock it down.
Oh, gumabayan kuya, ha? Bate, ah, bate. Kuya. Higa na kasi ikaw, para hindi mahirapan si Meme, higa lang ikaw. Di ba, no, kuya? Pogi ng Kuya Oreo ko talaga. Hindi ayos ng peso si Meme muna. Na.